Ang bulaklak ng luyang dilaw ay hindi lang isang palamuti sa hardin. Ito ay nagtataglay ng antioxidant at anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang natural na compound nito ay tumutulong sa paglaban sa infeksyon at pagpapalakas ng resistensya. Pag-iwas sa pamamaga. Ang curcumin, ang pangunahing aktibong sangkap ng luyang dilaw, ay may kakayahang bawasan ang pamamaga sa katawan. Pagpapabuti ng digestive health. Ang bulaklak nito ay maaaring makatulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-iwas sa indigestion. Pagpapalakas ng kalusugan ng puso. Ang antioxidant nito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng kolesterol at pagpapanatili ng malusog na puso. Hindi lang sa kalusugan may benepisyo ang luyang dilaw. Ito rin ay may mahalagang papel sa kalikasan. Ang kanyang bulaklak ay nakakatulong sa pollination. Ang matingkad na kulay ng bulaklak ay umaakit sa mga bubuyog, paru-paro at iba pang pollinator na tumutulong sa ecosystem. Natural na pest repellent. Ang luyang dilaw ay may kakayahang itaboy ang mga peste sa hardin, kaya mainam itong gamitin bilang organikong pesticide. Nagpapaganda ng lupa. Ang ugat nito ay tumutulong sa pagpapanatili ng sustansya sa lupa na makakatulong sa masaganang ani. Bagamat maraming benepisyo ang luyang dilaw, ay may ilang dapat na tandaan. Maaaring magdulot ng allergic reaction. Ang ilang tao ay maaaring magkaroon ng skin irritation o allergy sa turmeric. Maaaring makaepekto sa kidney health. Ang sobrang turmeric ay maaaring magdulot ng oxalate buildup na maaaring makaepekto sa bato. Maaaring magdulot ng stomach discomfort. Sa sobrang dami, maaaring magdulot ito ng acid reflux o indigestion. Gamitin lamang sa katamtaman. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.